Update po tayo sa mga bulaklak. Nilinisan na dito, oh. Yan. At saka, andun na yun. Lolo. Anong ginagawa dyan? Oh, umihi. Lalaro. <laughs> Takbuhan. Ang daming niyog na, oh. Nahulog dyan. Marami pang bunga doon. Maliliit lang siya. Ito, dilig ako na ito kasi nga walang ano, ulan. Hindi umiinit. Ay, ang init ba pala? Pag walang ulan ba? Oo. Walang ano. Didiligan ko yan kasi pero ano. Magdidilig ako ngayon. Ganda ng dahon, oh. Malaki siya. Ayan, tingnan mo dito. Kasi nakasilong na kasi. Yan. Yan siya. Ito yung isa. Gumaganda na yung dahon.
Ay, yung mga atis, oh. Saan na ba yung mga bunga dyan? Mga hinog, oh. Ayan, oh. Sana iba-iba. Ayan, oh. Marami, maliliit pa. Doon sa itaas yung iba. Ayan, oh. Oh, nadahon na. Ito yung giant na ano. Lumaki na, oh, siya, oh. Isang puno na nakabuhay siya. Yung isa doon, pumayat. Ito rin. Cagayan pa yan, Giant Francisco. Giant San Francisco. Flower. Wow, nabuhay na yung malunggay ko. Ayan, oo. Oh, nabuhay siya. Yung isa, oh, buhay din, pero maliit lang. Di bali na. Siya dyan, oh, buhay talaga. Ah, kinain ng uod, oh. Ay, hindi uod ang kumain yan, yung ano. Ay, uod talaga. Yan, oh. Tanggalin natin. Yan. Meron pa dito. Ito malalaki. Siya lang kumain ito eh. Tanggalin natin para hindi kakainin lahat. Hindi pa talaga tapos, oh. Ito lagyan ng ano.
Bibili pa ako ng hinges para maiangat at mabubuksan. Ayan, yan, malinis na oh. Para malagyan ng ano yan, tatakbo yung ano dito. Yan dyan. Kukunin ko lahat dito, ilagay sa tagiliran. Para kakalkalin ko yan dyan ilagay. At ano, mapantay-pantay para itong Bermuda mapantay dyan. Papunta doon. Ayan, kukunin ko, ilipat ko saan yan lalagay. Doon sa kabila. Tsaka itong nyog na maliit. Ilipat ko rin ito kasi madaanan talaga ito pag nagawa na ng ano, yung gate talaga. Ayan, malunggay oh. Dumami siya, tumaba. Pati doon kasi pinutol ko tapos dumami. Ayan, ilang beses ko na pinutol yan. Balik ng balik. Eh, kukunin natin yan kasi madaanan yan eh. Tsaka, update doon. Dito tayo. Yan, kulay green na siya oh. Yan, dilaw, hindi pa na ano. Yan, taba na. Mataba na. Tsaka ang mga Bermuda oh. Yan. Bermuda lahat yan. Papunta doon. Ano. Bibili pa ko ng paso. Doon. Diyan. Ano to? Malaki na. Magdidilig ako ngayon. Ano? Ayan, kumapal na oh.
Diyan mataba. Kapal na oh. Mahaba na siya kaya lang hindi ko pa pinutulan dahil wala pang bakod dyan na ano. Kapag meron na, putulin lahat yan, sabay-sabay na sila pag ano, tumubo. Yan. Tapos, bibigay sa kambing. Tapos, dyan yung santan. Dwarf. Yan. Nakaikot yan. Yan, oh. Yan. Nakaikot yan. Uy, may naiba. Diyan. Bati niyan. Oh. Ikot yan. Yung malunggay. Ay, nabuhay na. Buhay. Yan, oh. Ito naman. Buhay naman ito. Kaya lang, kinain ng uod yung mga dahon. Diyan, oh. Kinain din. Kabila. Ala. Oh, buhay na. Itong siling demonyo, oh. Mahinog na. Nandiyan pala. Ito, natumba na. Oh. Tingnan mo. Tumba na siya. Kasi kailangan ko talaga yung ayusin. Pag may bako na talagang kukunin ko lahat yan, linisan ko. Putulin ko yung mga malalaki dyan para makaginhawa yung niyog ko. Oh. Yan, may niyog dyan. Ayan, oh. Tumubo. Talagang nasa itaas na. Saglit lang yan pag ano. Kukunin ko yan. Yan. Maganda ito pag inilagay sa paso. Yan. Magandang kulay kasi pag ano, tag-init ba? Tag-init. Tapos biglang umulan.
Tingnan mo, oh. Yung Bermuda papunta na doon. Yan. Hanggang doon. Kasi, ano ko, kukunin ko yung mga bulaklak na yan. Yan. Para Bermuda na lang ang ano, apakan. Kasi sira talaga yung bahay ko. Dito terrace to eh. Ito may hagdanan dyan, oh. Terrace dyan. Pero ano magawa ko? Wala, sira na. Sa linog, yung lindol.